Dako ho tayo sa Bombo Radyo Philippines Weather Center. Ito hong Bagyong Pepito, natawid na ang mainland Luzon. Ibinaba na rin sa typhoon category mula ho doon sa malakas na super typhoon itong nakalipas na mga araw. May update po dyan si Bombo Victor Liantino.
Magandang umaga, mga Kabombo at Ka-Star Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito at patuloy nga na kumikilos ang bagyong si Pepito palayo sa kalupaan ng ating bansa matapos itong tawirin ito hong kabuuan ng mainland Luzon sa nakalipas na magdamag. Dahil nga sa mga terrain na dinaanan nito dito sa may bahagi ng Luzon ay humina na ang bagyo at ibinaba na ito sa typhoon category mula ho sa super typhoon category. Samantala, mapapanatili naman ni Pepito ang kanyang typhoon category hanggang makalabas ito sa Philippine Area of Responsibility mamayang hapon. Batay sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 145 km west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay nito ang lakas na lamang ng hangin na umaabot sa 130 km per hour malapit pa rin sa gitna at mayroong pagbugso na pumapalo na lamang sa 160 km per hour. Kumikilos nga ang naturang bagyo pa northwestward na direksyon sa napanatili nitong bilis na 30 km per hour. Sa kabila ng paglayo ng bagyo ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 dyan ho sa may bahagi ng Luzon, partikular na sa northern at western portion ng lalawigan ng Ilocos Sur, northwestern portion ng La Union at western portion naman ng Abra. Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman ang umiiral sa Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng lalawigan ng Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng La Union, Pangasinan, nalalabing bahagi ng Abra, western portion ng mainland province. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 din naman ang umiiral sa Apayao, Kalinga, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, western portion ho ng Cagayan, Nueva Vizcaya, at northern at central portion naman ng Nueva Ecija, maging sa Tarlac, at central portion naman ng lalawigan ng Zambales. Samantala, patuloy na kikilos nga ang Bagyong Pepito pa northwestward na direksyon hanggang sa tuloy nito makalabas sa Philippine Area of Responsibility. Inaasahang habang nasa labas nga ito nitong teritoryo naman ng ating bansa ay lalo pang hihina ang naturang bagyo. Ngayong araw ay asahan pa rin ang moderate to heavy rain naman dito sa may bahagi ng Ilocos Region o partikular sa may Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, maging dito sa may bahagi ng Cagayan, Aurora, Isabela, Babuyan Island at maging doon sa may bahagi ng Batanes dahil pa rin yan sa epekto ng naturang bagyo. At dahil nga ito dito sa lawak ng sirkulasyon ng Bagyong Pepito. At magiging maulap rin ang lagay ng panahon maging dito ho sa may bahagi ng Metro Manila at sa may bahagi ng Cagayan Valley, Calabarzon at sa nalalabing bahagi ho Netong Central Luzon dahil naman yan sa extension ng Bagyong Pepito. At halos parehong lagay rin ng panahon naman ang mararanasan ngayong araw sa nalalabing bahagi ng ating bansa, partikular sa Luzon dahil sa umiiral naman na localized thunderstorm. Bombo Genesis.
Okay. After nitong Super Typhoon Pepito, Bombo Victor, ano, na dalawang beses na naglandfall, wala na tayong inaasahan so far na papasok dito sa ating bansa?
So far, Bombo Genesis, wala pa tayong namomonitor na anumang sama ng panahon na namumuo dito sa loob at labas ng ating bansa. Bagamat dito naman sa may silangang bahagi o dito sa may ibabang bahagi ng Mindanao, may nakikita tayo dyan mga kumpul-kumpul ng kaulapan. Bagamat hindi pa man ito o wala pang tsansa na maging ganap itong low pressure area. Ito ay mga kaulapan lamang dyan sa may bahagi o sa may ibabang bahagi ng Mindanao, Bombo Genesis.
Yes, may nakikita tayong parang kumpul, ano, dyan sa satellite image na pinapakita natin, Bombo Victor. Ano to, magdudulot ba ito ng mga pag-ulan sa may, I think, eastern portion ito, ano, ng Mindanao area?
Bombo Genesis, dito yan sa may eastern portion nitong Mindanao. At ayan, yes, magdudulot din ito ng mga panakanakang pag-ulan dito sa may bahagi ng Mindanao dahil nga yan dito sa may mga kumpol ng kaulapan na nandito sa may bahagi ng Mindanao. Bagamat hindi pa man ito isang, o kumbaga hindi pa ito maituturing na malaking tsansa o mabuo bilang low pressure area sa mga susunod na araw. Bagamat patuloy nating binabantayan kung ano ang magiging kung magiging low pressure area ito sa mga susunod na araw, Bombo Genesis.
Okay, sana huling bagyo na ito, no? Pang-16 na bagyo ang Super Typhoon Pepito, dalawang beses naglandfall. Maraming salamat, ingat ka dyan, Bombo Victor.
Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!